Okay, ito na, rematihan na tayo. Makoy Regla, uh, Ruben. Woo! Okay, ito na. Umahagibis kagad to Jeff Valdez. Uy, Ednardo. Uy, Battle of the uh, Tour Legend to ha. Marami mga Tour Legend dito. So, mabilis yung bakbakan ng mga to. Mga legend, mga dito eh. Ah. Si Larry Barnachea, Santi Barnachea, Jesus Garcia, uh, Jeff Valdez, Joel Calderon, nandito rin. And Ednardo, Ruben Javier, magandang bakbakan ng mga to. Kalas kong kalas dito ha. And siyempre dito rin pala si Alfredo Asuncion. Si Bong Pirgonio, na mga naiwan dito sa likod, nagka-problema. Ito na, balatan na. Ruben Javier, Asuncion, Nardo, magandang laban to. So konti lang yung korpuhan dito. So bumabanat na si Arnel Mendoza, isa tour legend dito. Maraming tour legend dito. Magandang magiging balatan. Uy! Pangat na sa kanan. Ito si uh, Pagala. Diego andito rin. Uy, Calderon and Jeff Valdez nagbabantayan dito sa likod ha. Santi Barnachea. Magandang labanan to, Ednardo. So pumaparap na sila Arnel Mendoza, Jesus Garcia, dito lang, Marlon Bartolome, Larry, Diego. So nasa harapan na si Alfredo Asuncion to uh, kanyo, Ronda Pilipinas rider, si Makoy, Ruben Javier, si Arnel Mendoza, yung nasa ating breakaway, apat. Diyos ko po kaindo. Yung ating breakaway, apat. So may nakatakas tayong apat na breakaway. Dito pa rin tayo sa San Vicente, San Manuel, Pangasinan Bypass sa uh, birthday race ni Apong Modesto Martos ng San Manuel, Pangasinan. Four-man breakaway including uh, two Ronda Pilipinas uh, veterans. Ito nakapula si uh, Alfredo Asuncion at yung pangalawa sa harapan si Arnel Mendoza ng Tarlac. Siyempre, may dalawa tayo dito ang amateur riders, Ruben Javier and Makoy Regla. So lumalamang sila ng mga one hundred twenty meters dun sa ating peloton. So makakadikit pa dito ha. Magandang laban na ng mga to. So ito naman yung ating second group. Naku, mukhang malapit na. Mukhang didikit na itong second group natin. Pangunguna ni Ednardo, Santi Barnachea, itong si Joel Calderon, yung iba di ay makilala eh. Marlon Bartolome. Oy!
Jeff Valdez. So nagpapakiramdaman dito. Walang gustong maghabol doon sa ating breakaway. Kaya may kanya-kanyang kasama sila doon eh. Mukhang uh, andun na yung kasama ni Jesus Garcia. Uy, kakabulungan na rito ha. Jeff Valdez. Dati alam kung sino ang kakorpo ni Jeff Valdez dito. Woo! Angat na Joel Calderon. Iba pa rin talaga yung galawan ni Joel Calderon. Sunod tayo yung naka-black. Ednardo. Kaya si Diego, walang kakorpo yan. Jeff Valdez. Ito lang si Marlon Bartolome, hataw ng hataw dito sa likuran. Talagang diin na diin si Marlon Bartolome. Napakahilig din talagang kumarera niyan eh. Itong si Marlon Bartolome. Ito naman si Santi Barnachea. Uh, Jeff Valdez. So lumalayo na yung ating breakaway. Uy, tumatakas si Kondo na. Si Alfredo Asuncion. Okay, solo na dito si Alfredo. Pero ito lang yung sumusunod, si Ruben Javier, Makoy, Arnel Mendoza. So yun yung ating peloton. Atak ni Ednardo, uh, Joel Calderon, Jeff Valdez andito, el Santi oh. Uy, ito na si Alfredo Asuncion, yun, Makoy Regla, Ruben Arnel. Mukhang naiwan na itong si Ruben Javier, hindi tumatag. So ito naman yung grupo ni Calderon, Ednardo. Hindi na naghahabol itong mga to dahil meron silang mga kakorpo dun sa harapan eh. Jeff Valdez, sino kaya ang kakorpo ni Jeff Valdez ngayon? So umahataw itong si Makoy ha. Talagang pinapakalas din itong si Arnel eh, Dayo. Woo! Mangat na sa kanan si Dayo yun, sumagad! Si Arnel ang kalaban nila dito. So nakadikit pa uli itong si Ruben Javier. Magkasama rito si Dayo, yung nakaputi. Tsaka yun, nakapink si Makoy Regla. Pinapakalas nila dito itong si Arnel Mendoza ng Tarlac. Sa ring Tour Legend, uh, Ronda Pilipinas. Veteran yan si Arnel Mendoza. So nakadikit pa rin. Kaya na pa tumitira itong si Alfredo Asuncion eh. Pero hindi yan talaga mapakalas. Kung minsan uh, ensayado ka dito, mahirapan ka nilang mapakalas. Ruben Javier, patutok-tutok lang dito ha. Pero bumibitaw tapos kumakapit. Parang pag-ibig. Minsan bumibitaw, minsan kumakapit ulit. Uy, may tumakas na dalawa sa peloton no? Si Larry.
So ito lang yung grupo ni Joel Ednardo. Hindi rin makatakas si Joel Calderon dito sa kamay ni Ednardo ha. Umangat na si Ednardo, oh, sumakyat na. Sumakyat na si Ednardo, habol si Joel Calderon. Nasa likod pa rin itong si Marlon Bartolome. Malakas si Ednardo eh. Kaya kung minsan pagkulang ka lang sa kasama talaga parang nababaliwala yung lakas mo, pero malakas magbinte. Dahil na, humiwalay na sila dito sa grupo ni Jesus Garcia and Marlon Bartolome. So masasalubong na uli natin itong ating breakaway. Apat pa rin na, hindi pa matatag pa rin itong si Ruben Javier ha. So biglang naglaylo itong grupo ni Joel Calderon. Pag si Joel Calderon ang humataw dito. Ito si Larry, medyo maangat na si Larry ha. Na-check nila itong si Ednardo eh. Ayun na, Jeff Valdez. Aba, mukhang si Rubeno Javier ang tumakas ha. Iniwan niya yung tatlo dahil nagbabantayan yung tatlo eh. Ito yung tatlo oh. Ito talaga pinapakalas nila dito. Laban-laban muna. Dayo, si Arnel and si Makoy. So magandang bantayan to mga to. Hindi nila mapakalas itong si Arnel Mendoza. Eh si Dayo. Baka dumikit pa rito yung grupo nila Joel Calderon ha. So nalumalamang na lang sila ng mga one hundred meters na. Sinasamantala naman ni Rubeno Javier. Doon si Rubeno sa may harapan. Dapat samantalahin ni Javier to na makalayo siya dito sa tatlo. Dahil nagkakabantayan talaga dito eh. Oh. Hindi nila mapakalas si Arnel Mendoza. Ito na si Ruben Javier. So humahabol si kwanto sa second group. Ito yung ating second group. Tingnan natin kung mapapalayo nila si Ruben Javier. Nawala na si Jesus Garcia. Ito na, humataw na itong si Makoy. Mukhang maghabol na. Pinapakalas talaga nila si Arnel Mendoza. Pero matatag si Arnel. So hindi kumalas si Arnel. Mukhang itong si Alfredo Asuncion ang kakalas dito. So dalawa na. Humiwa, humiwalay na itong si uh, Alfredo Asuncion doon kay Makoy and Arnel. Pero hinintay ulit ni Makoy Regla. Ha? Talagang gusto nilang pakalasin itong si Arnel Mendoza pero hirap din sila. Ito lang yung grupo na ano, mukhang makakadikit pa tong grupo ni Jeff Valdez. Uy, uh, Jesus Garcia, binabantayan ni Mako na. Okay, ito na yung ating solo breakaway ha, Rubeno Javier. Uy, tuluyang lumalayo itong si Rubeno ha.
Uy, nakawala na rin itong si Makoy sa kamay ni Arnel Mendoza. So lumalamang na si Robeno na lang ng mga eighty meters dito kay Makoy. Tuluyang nakawala. So napunta dito sa grupo itong si Arnel Mendoza. Kasama niya si Calderon and Ednardo Santi. Magandang laban to ha. Kung uh, maghahabol pa tong si Ednardo, mukhang magsasama tong si Ednardo and si Arnel Mendoza and Santi Barnachea. So si Dayo mukhang naiwan, naubos. Ito, mahabol pa tong si Jeff Valdez, Alan and Marlon Bartolome. Oh, dito lang sa likod. Ito yung ating last group eh, si Eric Jess Bal uh, Garcia. So dumikit si Makoy dito kay Rubeno Javier. So dalawa na itong ating breakaway. So pagbalik, remate. So one hundred twenty meters, ito yung second group. Ednardo, uh, Calderon, Mendoza and itong si Santi Barnachea. So pagbalik, rematehan na rin to. Okay, last group natin, ha, Jeff Valdez. Oh, remate pagbalik. Okay, ito na, rematehan na tayo. Makoy Regla, uh, Ruben, uh, bangat sa kaliwa, Makoy Regla. Ito na si Ruben. Oy, Rubeno Javier. Ito, rematehan sa second group. Nasa harapan, Joel Calderon, sa kanan naman niya. Ispa si Mendoza sa kaliwa, Barnachea. Ito na Mendoza, Calderon, yun, Calderon. Ednardo, Santi Barnachea. So rematehan pa rito, Alfredo Asuncion umaangat dito sa kanan, sa kaliwa naman Marlon Bartolome, mahabol pa rito si Marlon Bartolome Asuncion, nasa harapan na. Nakakalamang na itong si uh, Alfredo Asuncion. Ito si Marlon Bartolome and si Larry Asuncion and Marlon.